Anong pangalan mo?
Celine po.
Ikaw.
Kami po.
Ikaw.
Jebs.
Anong bunga ang hindi nakakain?
Anong bunga ang hindi nakakain?
Bunga ha? Yung hindi nakakain.
Betlog?
Ay, ayoko nang makapag-usap sa inyo.
Wow naman!
Hello, sino to?
Hello, love.
Uy, babae.
Wow!
Oh, love, kumusta ka na?
Love, buntis ako.
Ha? Wrong dial ka. Hindi ako yung tatawagan mo.
Ang pag-ibig, parang tubig.
Yung tubig, iniigib.
Ikaw, iniibig.
Ay, sayang. Hindi na ako pwede. Sapagkat ako ay mayroon ng pag-ibig.
Oh my God!
Hindi ka pa rin ba tumitigil sa kalokohan mo? Akala ko nagbago ka na.
Bakit? Wala naman akong kalokohang ginawa.
Wala kang ginawa. Nagsumbong sa akin yung supervisor nyo.
Anong sinumbong sa'yo? Naniwala ka naman kaagad.
May nakakita sa inyo na may ginawa kayong hindi maganda. At doon pa kayo pumatong sa office table. Ang babastos nyo.
Bastos? Ano ba yung bastos? Ano ba ibig sabihin ng bastos?
Yung maselang bahagi ng katawan nyo na nakita ng ibang tao, kabastusan yun.
Meron kasing taong minsan na mali-mali ang kwento. Kaya huwag ka basta-basta maniniwala.
Eh paano mo nga masasabing mali-mali ang kwento? Eh may nakakita nga sa inyo.
Kaya nasabi ko mali-mali ang kwento kasi wala naman kaming kabastusan na pinakita sa kanila.
Hindi ba kabastusan yung pinakita nyo na may nakakita sa inyo na nasa ibabaw kayo ng office table?
Walang bastos doon kasi wala naman silang nakita.
Nangangatwiran ka pa eh. May nakakita na nga sa inyo na nasa ibabaw kayo ng office table.
Oo, nasa ibabaw nga kami. Pero hindi kabastusan yun.
O nakita mo, umamin ka na. Paano mo ngayon masasabi na hindi yung kabastusan?
Walang bastos doon. Wala naman silang nakita.
Paano mo mapapaliwanag na wala silang nakita?
Paano nila nakita? Eh, nakatakip kami ng kumot.
Gago! Ayaw, di ba?